Huwag kang umalis diyan. Kung ikaw o kilala mo ay kasalukuyang benepisyaryo ng 4 na P, kailangan mong marinig to ngayon. Mga Kapinoy, lumalabas na ang gobyerno may planong magsagawa ng malawakang background check sa lahat ng 4 na P beneficiaries at hindi biro ang epekto nito. Libo-libo ang posibleng matanggal sa listahan. Pero sino nga ba ang maaapektuhan? Sino ang talagang dapat mag-alala? Sa video na to, ilalahad natin ng detalyado kung ano ang mga bagong requirements, sino ang target ng background check na ito, at paano mo maiiwasan na matanggal sa programa. May mga specific na violations na hinahanap ang DSWD mula sa hindi pag-attend ng family development sessions, hindi pagpapabakuna ng mga bata, hanggang sa mga fake documents at hindi totoo ng impormasyon na ibinigay. Mayroon ding mga bagong criteria na baka ikaw mismo ay di mo alam na lumalabag ka na pala. Ito ay critical na impormasyon na kailangan ng bawat 4 na P beneficiary. Huwag palampasin ang video na to dahil pwedeng ikaw o ang pamilya mo ang susunod na tatamaan. Kung mahalaga sa iyo ang 4Ps benefits mo, ay like ang video na to ngayon para sa mas maraming updates. Maraming salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe. Tara na at simulan na natin ang usapang ito dahil sobrang importante ng topic na ito para sa milyon-milyong pamilyang Pilipino na umaasa sa tulong ng 4 na P program. Alam kong marami sa inyo ang nag-aalala, marami ang kinakabahan, at marami rin ang nagtataka kung ano ba talaga ang nangyayari sa programa ngayon. Kaya nandito tayo ngayon para linawin ang lahat ng detalye tungkol sa bagong background check na ito at sino nga ba talaga ang dapat mag-alala. Una sa lahat, gusto kong linawin na ang 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay isa sa pinakamalaking social assistance program ng ating bansa. Ito ay tumutulong sa mahigit 6 na milyong pamilya sa buong Pilipinas. Pero tulad ng lahat ng programa ng gobyerno, kailangan ding siguraduhin na ang tulong ay napupunta sa mga taong talagang nangangailangan. At dito na pumapasok ang bagong background check na ito na pinag-uusapan ng lahat. Ngayon, bakit nga ba kailangan ng background check? Simple lang ang dahilan. Sa nakaraang mga taon, may mga ulat na lumalabas na may mga beneficiaries na hindi na karapat-dapat na makatanggap ng tulong. May mga pamilyang umangat na ang estado sa buhay, may mga nag-submit ng fake documents, at may mga hindi sumusunod sa mga kondisyon ng programa.
Kaya ang DSWD o Department of Social Welfare and Development ay nagsagawa ng desisyon na magsimula ng komprehensibong background check para masiguro na ang bawat piso ng tax ng mga Pilipino ay napupunta sa wastong kamay. Ang background check na ito ay hindi simpleng proseso. Ito ay baying malawakan at detalyado. Titingnan nila ang lahat ng aspeto ng inyong pagiging beneficiary. Una sa lahat, susuriin nila ang inyong family income. Alam ninyo ba na ang requirement ng 4Ps ay dapat ang annual family income ninyo ay hindi hihigit sa poverty threshold na itinakda ng National Economic and Development Authority or NEDA? Kapag lumampas na kayo dito, automatically kayo ay hindi na qualified. At maraming pamilya ngayon ang hindi nag-update sa DSWD na tumaas na pala ang kanilang kita. May mga asawa na nakakuha na ng trabaho, may mga anak na nagtrabaho na rin, o may mga business na nagsimula na. Kung hindi ninyo ito sinabi sa DSWD at nalaman nila sa background check, pwede kayong matanggal. Ang pangalawang bagay na titingnan nila ay ang inyong compliance sa mga kondisyon ng programa. Alam ba ninyo na ang 4 na P ay hindi libre? May kapalit ito. Kailangan ninyong sumunod sa mga kondisyon tulad ng pagpapabakuna ng mga bata, regular health checkups, at ang pinakamahalaga ay ang attendance sa Family Development Sessions o FDS. Maraming beneficiaries ang nagkakamali dito. Akala nila okay lang na hindi dumalo sa FDS. Akala nila pwedeng mag-skip ng bakuna kung busy sila. Pero mali yan. Ang mga kondisyong yan ay mandatory. Kapag hindi kayo sumunod ng paulit-ulit, pwede kayong i-delist. And ngayon, papunta na tayo sa mas sensitibong parte, yung mga fake documents at fraudulent claims. Dito po ang isa sa pinakamalaking problema na kinakaharap ng 4Ps program. May mga beneficiaries na nag-submit ng fake birth certificates, fake income statements, o kahit fake proof of residency. May mga nag-claim na may disability ang anak pero wala naman talaga. May mga nagsabing single parent sila pero sa totoo ay may asawa naman na nagtatrabaho. Lahat ng ganyang kaso ay masusing titingnan sa background check na ito at kapag nahuli kayo, hindi lang kayo tatanggalin sa programa. Pwede pa kayong maharap sa criminal charges dahil estafa at falsification of documents ang ginawa ninyo. Pero huwag kayong magpanic. Hindi lahat ng beneficiaries ay tatamaan ng background check na ito. Ang target lang naman talaga nila ay yung mga taong lumalabag sa patakaran. Kung kayo naman ay honest sa lahat ng information na binigay ninyo, kung regular kayong sumusunod sa mga kondisyon at kung talagang nangangailangan pa rin kayo ng tulong, wala kayong dapat ikabahala.
Pero kung may mga bagay na alam ninyong mali o hindi tama sa inyong records, ngayon na ang panahon para ayusin yan. Gusto ko ring pag-usapan ang tungkol sa mga validation procedures na gagawin ng DSWD. Hindi ito basta-basta proseso. Magkakaroon ng home visits kung saan pupunta ang mga social workers sa inyong mga tahanan para makita ang actual living conditions ninyo. Tatanungin nila ang inyong mga kapitbahay, kukunin nila ang statements mula sa barangay officials. Titingnan nila ang inyong mga utility bills kung mayroon man. Iche-check nila kung ang address na nakalagay sa inyong records ay totoo at kung doon nga ba talaga kayo nakatira. Meron din silang access sa iba't ibang government databases. Pwede nilang i-cross-reference ang inyong information sa PhilHealth, SSS, BIR, at kahit sa LTO. Kaya kung may inconsistencies sa inyong mga datos, malalaman nila yan. Ang isa pang mahalagang bahagi ng background check na ito ay ang verification ng school attendance ng mga bata. Alam ba ninyo na isa sa mga major conditions ng 4Ps ay dapat ang inyong mga anak ay regular na pumapasok sa eskwela at may acceptable attendance rate? Hindi pwedeng pabaya lang kayo dito. Ang DSWD ay makikipag-coordinate sa Department of Education para i-verify ang attendance records ng bawat child beneficiary. Kung makikita nilang maraming absent ang bata ninyo nang walang valid reason, ito ay violation na. At kapag paulit-ulit ang violation, pwede kayong matanggal sa programa. Pag-usapan din natin ang health compliance. Ang apat na P ay may strict requirements pagdating sa health ng mga bata at ng mga pregnant women sa pamilya. Dapat ang mga bata ay complete sa kanilang immunization. Dapat sila ay regular na nagpapa-check up. Dapat ang mga pregnant mothers ay nag-attend ng prenatal care. Lahat ng ito ay documented sa health centers at rural health units. At sa background check na ito, kukuhanin ng DSWD ang lahat ng health records na yan. Kapag makita nilang hindi kayo sumusunod sa health protocols, ito ay malaking red flag. Tandaan, ang apat na P ay hindi lang financial assistance. Ito ay isang programa na nag ensure na ang mga pamilya ay nag improve din ang kalusugan at edukasyon. Meron ding specific na bagay na dapat ninyong malaman tungkol sa grieving period at warning system. Hindi naman agad-agad na tatanggalin ng DSWD ang mga beneficiaries. May proseso yan. Usually, kapag may nakitang violation, magkakaroon muna ng warning. Bibigyan kayo ng opportunity na mag-explain o mag-comply. Pero kung paulit-ulit ang violation at wala kayong ginagawa para ayusin, doon na papasok ang delisting.
Kaya importante na kapag nakatanggap kayo ng notice mula sa DSWD, huwag ninyong balewalain. Respond agad. Pumunta sa office. Mag-explain kung ano ang nangyari. Ipakita na willing kayong mag-comply. Ang isa pang malaking tanong na lagi kong naririnig ay, paano kung may emergency or legitimate reason kung bakit hindi kayo nakasunod sa conditions? Halimbawa, may sakit ang bata kaya hindi makapasok ng ilang araw. O kayo mismo ay nagkasakit kaya hindi makadalo sa FDS. Ang sagot dito ay simple. Magkaroon ng documentation. Kumuha ng medical certificate. Mag-inform sa DSWD agad. Mag-file ng excuse letter. Ang problema kasi sa maraming beneficiaries, hindi sila nagko-communicate sa DSWD. Akala nila alam na ng social worker ang kanilang sitwasyon. Pero hindi ganun ang proseso. Kailangan ng proper documentation at communication. Ngayon, pag-usapan naman natin kung ano ang mangyayari sa mga matatanggal sa listahan. Una, titigil ang inyong cash grants. Yung regular na allowance na natatanggap ninyo every other month, mawawala na yan. Pangalawa, mawawalan din ng access ang inyong mga anak sa educational assistance. Pangatlo, mawawalan din kayo ng coverage sa ibang support services na konektado sa 4Ps. Kaya malaki talaga ang epekto ng pag-delist. Hindi ito biro. Kaya nga dapat seryosohin ng bawat beneficiary ang programa na ito. Pero mayroon ding good news: kung kayo ay natanggal dahil sa non-compliance pero gusto ninyong bumalik sa programa, may opportunity pa rin yan. Pwede kayong mag-apply ulit. Pero kailangan ninyong patunayan na nag-improve na kayo at willing nang sumunod sa lahat ng conditions. Ang proseso ay hindi madali pero posible naman. Ang importante ay matuto kayo sa past mistakes at mag-commit na sa tamang compliance moving forward. Gusto ko ring bigyan kayo ng practical tips kung paano kayo makakaiwas sa pagtanggal. Una, mag-update regularly sa DSWD. Kapag may pagbabago sa inyong sitwasyon, sabihin agad. Huwag maghintay na sila pa ang makadiskubre. Pangalawa, mag-keep ng records. Lahat ng resibo, certificates, medical records, attendance sheets, lahat yan i-file ninyo. Baka kailanganin ninyo yan bilang proof. Pangatlo, attend all required activities. Walang dahilan para hindi dumalo sa FDS o hindi dalhin ang bata sa health center. Pangapat, mag-cooperate sa mga social workers. Kapag may home visit or interview, be honest and cooperative. Huwag defensive or hostile. So ang panglima, kapag may tanong or hindi sure sa isang bagay, magtanong.
Pumunta sa DSWD office, call their hotline. Huwag mag-assume, better to ask than to make a mistake na pwedeng magdulot ng delisting. Meron ding rumors na lumalabas tungkol sa background check na ito. May mga nagsasabing lahat ng beneficiaries ay tatanggalin. May mga nagsasabing ang programa mismo ay magsasara na. Mga Kapinoy, huwag kayong maniniwala sa fake news. Ang 4 na P program ay patuloy. Hindi ito magsasasara. Ang background check na ito ay para lang i-clean up ang listahan at masiguro na ang deserving families ang nakakatanggap ng tulong. Kaya huwag mag-panic, pero mag-prepare. Siguraduhin na ang lahat ng inyong documents at compliance ay in order. Ang deadline ng background check na ito ay hindi pa officially announced, pero based sa mga latest updates, ito ay magsisimula na sa mga susunod na buwan, kaya kung may mga kailangan kayong ayusin, gawin na ninyo ngayon. Huwag maghintay ng huling minuto. Mas maaga kayong kumilos, mas mataas ang chance na hindi kayo maapektuhan. At para sa mga bagong beneficiaries o sa mga gustong mag-apply sa 4Ps, tandaan na ang programa na ito ay seryoso. Hindi ito simpleng pera na ibibigay lang sa inyo. May kaakibat itong responsibilidad. Bago kayo mag-apply, siguraduhin na ready kayo na sumunod sa lahat ng conditions. Siguraduhin na ang lahat ng information na ibibigay ninyo ay totoo at accurate. Dahil sa ngayon, mas strict na ang DSWD. Ang background check na ito ay patunay na sila ay seryoso sa pag-clean up ng sistema. Sa huli, ang mensahe ko sa lahat ng 4 na P beneficiaries ay simple. Maging honest, maging compliant, at maging responsible. Ang programa na ito ay ginawa para tumulong sa mga nangangailangan. Pero para ito ay mag-continue at mas maraming pamilya ang matulungan, kailangan nating siguraduhin na ginagamit ito ng tama. Ang background check na ito ay hindi kalaban. Ito ay tool para mas maging fair at effective ang programa. Kaya sa lahat ng nanunood, share ninyo ang video na ito sa inyong mga kakilala na beneficiaries din ng 4Ps. Maraming pamilya ang kailangan ng information na ito. At huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming updates tungkol sa 4 na P at iba pang government programs. Maraming salamat sa inyong lahat at sana ay nakatulong ang video na ito. Hanggang sa muli!